Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa akin.
Well, under kay Ping, second uh, second hearing, ha?
Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Jesus.
Uh, sa Blue Ribbon.
Amen. Ang tanghalian ng pagkain ay nanggagaling sa Diyos ayon sa Mateo six nine.
Sabi ni Ping, uh, wala nang halong reserve ang dokumento ni Bryce bilang ebidensya dahil ito magpapatibay ng kanyang alegasyon laban kina Senators Joel Villanueva at Jinggoy Estrada.
Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Sige, kain na po tayo, ano? Na binigay ng ating
At sa tingin ko, uh, marami pang iba. Marami pa, baka malay natin, lalabas yung pangalan ni ni <laughs> ni uh, ni Bong Revilla or uh, kasi fifteen ang sumuporta kay uh, uh, dumilim.
Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time.
fifteen ang sumuporta kay Juan eh.
Brown rice, red rice mix, sankicho, yung manok.
Kay uh, sige lang, okay lang. Kasi sira yung kwan ko eh. Kung gumagana yung Sony camera ko, mas, ka, mas klaro sana eh. Sandali, hindi ko, hindi gumagana yung itong Canon camera ko.
So, gulay, pinakbit.
Luma na.
Hindi po beer namin kapon ito.
Ah, bakit dumilim? Okay, sandali. Focus na natin. Focus. Bakit dumilim? Yan. Ganun pa rin. Okay. So, yan ha. So, ah, uh, um, fifteen senators ang sumuporta kay Ping, uh, kay Chiz to be president. Ang na-leak pa lang ng, ng uh, uh, ng D B M, Department of Budget and Management, ay yung pangalan ni Chiz, Bong Go at Villanueva sa uh, one hundred forty-two point seven billion insertion. So silang tatlo, twenty-four billion lang nakuha. Meron pa one hundred eighteen billion. Sino-sino nagparte-parte sa one hundred eighteen billion? Bato de la Rosa ba? Bong Revilla ba? Kahit yung mga natalo na, si si Juan, si Tom Tolentino, si Imee Marcos, na incumbent, Pia Cayetano, Alan Peter Cayetano. May kumakalat ngayon eh, ayoko nang patulan kasi gusto ko to rely on actual documents. May kumakalat na dokumento na na uh, hundreds of millions rin daw yung flood control ni ni uh, Alan Peter Cayetano sa Taguig na hindi makita. Pero we'll wait for the actual document, ha? For the official document. So lahat ito nandyan siguro sa files ni uh, sa files ni ni uh, Bryce Hernandez, and we will find out. We will find out. Sana lalabas na talaga ang pangalan ng mga senator at congressman. Hindi yung boka-boka lang. Kasi di ba sabi ni Bryce, uh, ayaw, nung, nung pinilit siya na sabihan mo na, sabihin mo sa amin kung sino-sino pang iba. Pwera kay, kay uh, Villanueva at uh, Jinggoy. Sabi niya, yan lang po kasi ang meron akong ebidensya dito, yung sa cellphone niya, yung Viber. Uh, pero sabi niya, meron, uh, gusto ko, uh, kung magsalita man ako, it will be based on evidence. Uh, sabi niya, hindi ko makuha yung mga mga ebidensya ko, yung mga yung mga resibo ko, dahil na, naka, na-detain na po ako eh. Hindi ko hawak yung mga yung computer ko, cellphone ko. So yun nakuha niya kahapon. Ah, yan, yun nakuha niya kahapon. Kaya, my goodness, hindi na makakatulog ito mga senator, incumbent and ex-senators. Ah, lagot, baka si si pati si to, pati si Kwan, Lito Lapid, meron siya Pampanga, tingnan natin ha. At sabi ni Ping, gwardyado na ng mga tauhan ng Office of the Senate Sergeant at Arms. Nang ihatid si Bryce sa kanyang bahay na tumagal lamang ng ilang oras at agad niyang ibinalik sa Senate Custodial Facility. Thank God, buhay pa si Bryce sa, na, at naibalik na kaga, kahapon. Ha? At yun nga, sabi ni uh, very damaging yung mga dokumento na uh, sa personal computer device na posibleng naglalaman ng mga impormasyon na magdidiin sa mga personalidad na kanyang idinawit sa multimillion anomaly. Yan. Ha? Very good, very good thing. Ha? Good job, good job. Good job, good job. Dali, hanapin natin material binigyan ng pinadala ng B A T team. At uh, sabi ni Ping ay uh, uh, this day, today, September twenty-two, bubuksan na nila yung selyadong kahon-kahon ng dokumento at computer files na isinuko ni uh, Hernandez sa Senate Blue Ribbon Committee bilang karagdagang ebidensya laban sa mga senador.
Ayan, at kongresista.
Sabi ni Lacson, binasa ko yung G A A, sabi nito, at wala akong mahanap na platinum.
Yan, galing. So, <laughs> exciting yan. Plantahin nyo yan, Blue Ribbon Committee Office.
Talagang wala sa G A A kasi nasa under program.
Meron na pala napasukan dyan ng mga, ng mga kontraktor.
<laughs> Nasa unprogrammed funds yung eight projects nyo na seventy-five million each.
Ha? At uh, baka mayroon dyan sa kuwari, uh, i-retrieve yung file.
Ano?
Yung pala, dinilit yung file.
six hundred million in total.
Patay na tayo. I-save nyo na yan, ha?
Marami pa nga yung ginawa niya kay ano, kay John Boy.
I, at saka huwag nyo, huwag nyo, ala, huwag nyo, kuwan, ha?
Kaya nga,
Huwag nyo uh,
hirap yun.
pasu, pa, pasukin yung mga ibang senador dyan. Baka, baka uh, wala yung ginawa dyan, kundi subukan i-delete yung mga dokumento. Dapat uh, si Ping lang ang mga staff niya. Kahit yung mga miyembro ng Blue Ribbon, huwag nyo ipapasok dyan until na, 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 na-establish na talaga sino dyan ang demonyo at sino dyan ang santo. Naniwala naman ako sa fifteen na nasa majority block ni, ni Chiz, kasama na nga siya, fourteen pang iba, pwera, pwera kay Chiz. Naniwala naman ako, meron hindi natanggap. Meron. Sure talaga ako. Sure talaga ako.
Ginawa.
Kasama natin ang magkasintahang nasangkot sa pag-apoy ng isang hotel room. Anong naramdaman niyo ng mga oras na iyon? Everything.
Isa na dyan, marahil, uh, alam ko maingat talaga ito si Sherwin Gatchalian. May nababalita ako na from the public works uh, sources, uh, marami lumalapit dito, mga taga-public, mga contractor at mga mga beauties.
Parang video nila yun, no? Parang ano nila yun.
Alam niyo yung mga contractor, pinapadala mag-follow up, akala niyo model, akala niyo pumal, nakapasok ng nakamini at very revealing mga damit ng mga ng mga beauties. Yun ang nagpa-follow up sa mga sa mga uh, kontrata dyan sa Senado. Eh, pero pati yan daw mga beauties, hindi pinapapasok sa opisina ni Ping. Yung mga loko-loko senador, uh, kasama na sa signing nila ng, uh, ng approval sa proyekto, endorsement, at uh, kasama na sa pagtanggap ng kwan, maiwi pa nila si Beauty.
Twitter. <laughs> Nilalapan na naman ako.
Ganyan ang style dyan. Pati sa Kongreso, ganyan. Ganyan. Pero si uh, Kwan daw, si Gatchalian, ah, ah, wala. No beauties or guwapo allowed. Kasi meron rin daw kongresista Nabalitaan ko, gwapo rin ang pinapa-follow up ng mga papeles. Macho at uh, matangkad at uh, gwapo. <laughs> Okay, oy, si Jerome Jovellana, hi Bat, my issue is the exposure of Bryce or any other resource person.
M J was ruthless, and he wasn't hesitant to pick on anybody and make whatever came to his mind.
Needs to be real time, if not the stench of cover-up remains.
When the Chicago Bulls faced the young and talented Charlotte Hornets in the first round of the nineteen ninety-five playoffs, during a crucial moment in Game four, the Bulls up two one in the series, Muggsy Bogues had the ball during crunch time, with M J guarding him.
Pwede naman disclose naman yung ASAP with the caveat of innocent till proven guilty. Yun nga eh. Uh, tingnan natin na uh, Jerome, kasi by Tuesday, hindi na lang si Bryce ang magsasalita.
Jordan stepped back and gave the five foot three Bogues the chance to shoot, while yelling, "Shoot it, M J."
The documents will speak for themselves.
The shortest player in N B A history took the shot. It didn't come close, as he was just another victim of Jordan's brutal trash talk.
Ha? The document will uh, speak for itself.
However, Jordan didn't care about size, and he wasn't afraid to challenge much bigger players.
Ipsa loquitur. The thing speaks for itself.
After Dikembe Mutombo bragged that Jordan never dunked on him,
Ah, uh, <laughs> si Paul Vincent Lim. <laughs> Paul, marami na nagagalit sa atin.
M J got him with a hard neck
<laughs> Mahilig daw tayo sa green jokes. Na, na, napaka-serious kasi yung mga binabalita natin.
game we play,
Kung hindi ko i-amuse yung sarili ko, maluloko ako dito eh.
while giving Mutombo a taste of his own medicine, the infamous fadeaway.
May sakit na ako sa puso.
A very similar story happened in Utah when the Bulls played the Jazz, and Michael dunked hard on six foot one John Stockton.
Di, seryoso pa ang discussion ko. Baka matumba na lang ako dito sa Heart Attack.
Jazz owner Larry Miller yelled, "Pick on someone your own size."
Ha? Di ba, Paul? Ah, <laughs> sabi ni Paul, basta beauties, alam, do, alam mo ah.
So, in the next possession, M J dunked on seven foot one center Mel Turpin and shouted, "Is he big enough for you?"
Eh, ganyan eh.
But Michael was competitive in everything, not just basketball.
Naging client natin yung mga senator at congressman noon eh.
During the nineteen ninety-two Olympics, the members of the Dream Team often played cards and shot countless rounds of golf between games.
Ha? Kong, pwede ba ako na lang? <laughs>
They also played ping pong. New S D Senses of luxury experience.
Kong, ako na lang mag-uwi niyan. <laughs>
Explore the entire collection.
Eh, naalala ko tuloy si the late, the late, uh, the late Barbers. The late Barbers.
Played ping pong, where one player ruled supreme, young college guy Christian Laettner.
Si Juan, si uh, General Bar, uh, naging senador.
Laettner defeated Jordan badly the first time they played, and for two days, M J didn't want to talk to anyone, feeling humiliated by a guy who hadn't even played a second in the N B A.
Ano ba pangalan ni Barbers? Uh, basta tatay nila, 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 nila Congressman Barbers ngayon.
But Michael, being Michael, secretly had a ping pong table delivered to his room.
So, grabe yun, grabe, chick boy talaga yun, chick boy talaga yun. Robert Barbers, tama.
I've heard through the rumor mill that Jordan had a, someone go out and buy a ping pong table and take it up to his room.
Robert Barbers. Kita kami sa, sa pasok, papasok ako sa Manila Hotel, palabas siya, may dalawang babae.
Practicing maniacally for a few days until he was ready to get revenge. Nobody was safe from Jordan when it came to competition, and Michael would do anything to win.
Sabi niya, Ding! Ding!
And even though he's one of the richest athletes of all time, he still never missed an opportunity to take money out of his teammates' pocket.
Saan mo gusto dito? Ganda-ganda ng mga babae. Siguro dala ng contractor. Sabi niya, yan, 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 yan naka-red.
Back in the nineties, the Chicago Bulls would entertain fans by staging virtual races between Bulls on the Jumbotron during timeouts.
Okay talaga. Artista talaga. Parang Russian ang itsura. Gano'n. Russian girl.
During one timeout, Michael Jordan bet Scottie Pippen one hundred dollars on which Bull would come in first place.
Sabi niya, oh, ako rin. Pero kung ikaw lang man, ako na lang.
The two bet on the game throughout the season, and Jordan almost always won because unbeknownst to Scottie, Michael would take the court a
<laughs> Sabay-sakay sa kotse. Kasama yung dalawang babae. <laughs> Iba eh, walang sinabi yung mga anak ni Barbers.
Walang sinabi sa tatay. Oy, on, pasensya na kayo, ina-amuse ko ng sarili ko. Grabe. We have to inject humor in a very serious news.
And the most famous story of his ruthless competitiveness was when he punched Steve Kerr during practice.
Olive oil, thank you rin ha. Pasensya na ha. Pasensya na kung may na-open ng mga babae. Pero ganyan lang eh.
However, that's just one example. Jordan also punched Will Perdue.
Maloloko tayo dito. So, yan. That, that is the good news. That is the good news. Na may, uh, uh, na nga, bubuksan na yung ebidensya ngayon. At uh, uh, this is it, pansit.
Thank you for watching.
At uh, sa unang inter sa kanya, sa appearance niya sa I C I, sa appearance niya sa I C I,
Tapos na po ang tanghalian na bigay ng Diyos. Amen. God is good. Amen.
When the Bulls let Charles Oakley go and brought in Bill Cartwright,
ah, uh, sinabi